Tapos na po kami mag ano, <clears throat> ito tawag ani? Nebulizer. So, kanina guys, nag-change lang kami konti ng posisyon na. Inangat lang namin to. Tingnan mo yung posisyon ng mama ko. Ayan, oh.
Tapos mag-tapping na sa back.
Mag-tapping na tayo next. Ayan. Okay. Ito guys, na ito mangyayari pag hindi siya na ano, ayan na. Na dialysis. Okay, kasi buhaton te. Okay, tanggal yung unan sa paa. So, tanggal na tayo sa nebulizer. After nebulizer, importante kasi ito eh. Kailangan tayo mag, ano yung sa likod niya? Sa lungs niya. <clears throat> Every 2 hours to gagawin. Oh. Ah, akin lagi.
Iba sa ang bed.
Kung wala kayo ibang mga gamit, pwede towel na lang gamitin ninyo kasi matibay yan eh. Hindi basta napupunit. Oh, ganyan magtanggal. Ay, ganun lang pala yun. Yung kamay niya, check nyo rin. Tapos nakaano siya, yung ito, yung sa ihi niya. Bantayan nyo rin. Ito, yung sa ihi niya. Yan.
Usually two person assist.
Usually two person. Kami dati apat kami. Okay, ganyan. Nana?
Tapping at the back After mag ano, nebulize.
Ganyan. Hindi yan pinapalong nanay ha. Ano yan?
Tapping lang po para sa lungs.
Oo. Para yan sa lungs niya. Dati apat pa kami mag-ayos ng bed niya. Siguro. Ayan, no. Tingnan yung towel. Tingnan yung towel. Yan, importante yan. I-ano yung towel. Yan, kabila. Okay. O, di ba? Ang dali lang. Kung mag-isa ka lang, mag-isip ka talaga anong gagawin mo. Or, come on. Ito yung towel. Ready? Go! Ito yung pang slide-slide niya. Ito.
Change position po.
Change position muna kami. Lagi kami nagpapaalam. Next position. Mag-delete lang ako guys.
Yan na may
Up. Down, up. Ang kamay niyo rin, ingat.
May Position yung kamay.
Hindi man yung kamay niyo, ma. Tapos yan.
Ako daw, try. Ah, wala akong gloves. Walang gloves yun, no?
Pwede raman no gloves.
Dapat nakaganito siya. Ayan, oh. Meron siyang hangin. Alam niyo na siguro yung pinakadaan kayo ng anak.
Okay na yung ginawa, ha?
So every 2 hours,
Uy, taburi ng kulbot, mama, ha?
every 2 hours ko tagina na dili after nebulizer lang, no? Di ako ni
Then i-check mo na din kung may ano ba, may poops.
Yung ano na natin eh. Tingnan niyo yung towel, paano nila ginawa yung towel. Importante. Ito ang pinaka-importante. Grabe, naloka kami.
Kay mama, other side.
Yung pag-slide namin ba?
Iyahang kuan yang sa pagkaon niyang na datogan.
Ito yung catheter niya sa ihi niya. Bantayan niyo yan.
Ay, ipataas yung catheter yan kay May sa yan.
Ang hirap, hindi tayo pwedeng, pag nasa bahay ka na, naku, ang hirap ipalit niyan. Kung hindi ka marunong, tatawag pa tayo ng nurse o doktor. Pero meron naman daw nagro-roving na doktor daw, Tino. Pero hindi,
Mm.
Family doctor, bibisitahin ka ba palit?
oh, mga family doctor. Sa government yan, pwede sila pumunta sa bahay mo pag family
Family doctors.
Awat ang mama.
doctors ang tawag niyan.
Ready? Mga nurses po, pwede mo <clears throat> registered nurse.
Hindi na kasi mga nurses ba? Oh, ganyan, nakita nyo? Oh. Yan ang purpose ng towel.
Tabuni gina iyang kuan ha, Friday.
Or, meron talagang binibenta niyan. So, syempre, iwas na tayo gastos. Kung may ma-recycle na lang sa bahay.
Mama, init tubig yan. Basta yung may init tubig yan.
Guys, and don't forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button so that we can notify you every time we have
Iwas tayo gastos.
Huwag na
Baysa mo na.
new tutorial.
kay lahi na po ng case.
Okay,
Oh, stop na natin,
Oh, stop
bye guys.
stop natin.
muna.
Thank you.